Greetings mga Migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito naman tayo sa ating segment na Tanong Mo, Sagot Ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang katanungan mga Migs ay mula kay Vergel Meneses. Bro Migs, tanong ko lang, tuwing gagamit ako ng orasyon ng Saint Benedict sa katawan ko na may sakit, nagsusuka. Bakit kaya bro? Migs, salamat sa sagot. Mga Migs, klaruhin ko lang ha. Itong ginagamit ni Vergel ngayon is hindi na occult, galing sa simbahan. If tama ako ha, sa pagkaintindi. Kasi yung dati niyang gamit is yung occult na dasal ng Saint Benedict, yung gawa ng mga okultista, yung may imok, gidokdok. So, pag-usapan natin yan later. So, ito yung sagot ko sa kanya kasi gamit niya is galing na simbahan tapos nagsusuka siya. Yung dasal na gamit niya ha, yung galing na sa, yung patungkol talaga kay Saint Benedict. So, it means nagre-react ang kanyang katawan. So, meron pang negative energy sa loob ng kanyang katawan na ine-expel nung energy ng dasal na yon. So, yun yung nangyayari. So, ito yung follow-up na comment niya. Salamat po Bro Mig sa sagot. Dati kasi akong occult. Nung occult pa ako, puro kamalasan ang nangyari sa akin, pati sa pamilya ko. Totoo yan mga Migs. Ito, may comment ako dyan. Yung nagsasabi na malas daw yung San Benito na medalyon o di kaya makakaranas ka ng kamalasan dahil sa San Benito na medalyon. It's because mali yung dasal na ginagamit nila. Occult na dasal, yung may imok, gidokdok, yung sa Lumtumundi. Pangit yun na dasal. Hindi yun para kay San Benito, para yun sa Infinito Diyos. So patuloy natin ha. Nagpasalamat ako sa Panginoon na nakita ko ang channel mo. Nung nagamit ko yung turo mo na poder ng San Benito at poder galing sa Bible, sobrang sarap ng pakiramdam ko sa buong katawan. Natapos ko na din ang 49 days na poder sa Saint Benedict galing sa simbahan na bahagi. Salamat Bro Migs. So ito yung advice ko, ituloy-tuloy mo yan, wag yung 49 days kasi mangkukulam na gawain yan eh. Occult din yung 49 days. So tuloy-tuloy mo everyday kung kaya. Pero kung hindi naman, edi maglaan ka ng 2 beses o 3 beses sa isang linggo. So wag mong tigilan.
Ganyan lang yan. Tsaka totoo yan na minamalas ang gumagamit ng San Benito. It's because mali yung dasal na ginagamit nila. Pang-occult na dasal. Pero pag ginamitan nyo ng pangsimbahan na dasal o yung patungkol talaga na dasal kay San Benito at kay Jesus Christ, ako, napakaswerte na yan sa buhay. Subok na subok ko na yan. Legit yan mga migs. Pampaswerte din yan. Basta alam mo yung totoong dasal. Itong pangalawa mga migs, hindi ko alam kung tanong ba to o ano lang, nagbigay lang siya ng o nagbahagi lang siya ng kanyang karanasan. Pero basahin natin. Tanong ko lang po, may nabili kasi akong gemstone sa Shopee at ginawa kong kwintas. Tapos isang araw may napuntahan akong manggagamot na nakipagkumbate at nakita niya yung suot kong kwintas. Sabi niya kanina pa daw siya nakikita na nagliliwanag daw yung kwintas ko. Tapos hinawakan niya at inaurahan, may gabay daw na diwatang puti na babae. Palagi ko daw kasama kahit saan ako magpunta. So, ang masasabi ko is, pwede na may point yung manggagamot. Most probably, may third eye o bukas yung third eye nung manggagamot na yon kasi nakita niya. Pero kung may gabay yung nabili mong gemstone sa Shopee, most probably, dapat ikaw yung unang naka-feel eh. Sa'yo una nagpakita, nagparamdam kahit wala kang third eye. Sa panaginip yan. Pero mag-ingat pa rin, huwag masyadong magpadala sa kathang isip kasi yung ibang mga manggagamot, may pagkasinto-sinto din yung iba eh. Hindi ko naman nilalahat, pero may iba dyan na pa-aura-aura kuno wala namang third eye. Kumbaga opinion-opinion lang ba, tsamba-tsamba lang. Wala naman talagang ikatlong mata. Ang dami dyan, dami sa YouTube, Facebook, may TikTok pa nga yung iba. Mga sinto-sinto. So, kung may gabay yan, ikaw dapat ang unang nakaramdam. O sa'yo una na nagpakita or nakipag-usap sa panaginip. Ganun sana yung nangyayari. Pero sige, bigyan natin ng benefit of the doubt. So, obserbahan mo lang. Tapos alagaan mo. Kung sinabi niyang diwata, edi iwasan mo na mahugasan yun ng tubig na may asin o madala mo sa dagat. So, ganun lang. Ang pangatlong tanong ay, Bro Migs, galing ito kay Joe Animation. Bro Migs, delikado po ba ang pagtatawas? Ask ko lang po. Mas delikado yung hindi nagtatawas, may putok. <laughs> Biro lang, biro lang. Siguro ang ibig sabihin ni Joe Animation ay yung pagsubay o pag-trace kung spiritual ba o physical yung sakit o anong elemento yung may gawa ng sakit. So, para sa akin, delikado siya kapag wala kang saktong pondo at poder kasi maaaring mag-backfire sa'yo yun.
So, yung sakit ng isang tao, maaaring lumipat sa'yo. O di kaya yung nanggambala sa isang tao, maaring mag-retaliate sa'yo. Kasi, nabuking mo siya. Ganun. So, kung gagawin mo yung tracing, pagtatawas, subay, so much better na meron kang saktong pondo at meron kang saktong proteksyon. Alam mo kung paano proteksyonan yung sarili mo. Dapat kasi bago mo gawin yan, bago ka mag-tracing, sakto na yung poder, pondo, at kung ano pang kailangan ng mga shield para hindi mag-backfire sa'yo yung sakit ng ginagamot mo o yung taong tinutulungan. So, kung tinatanong mo na delikado, oo, partly delikado sa mga hindi nakakaalam sa tamang proseso at yung tamang pamamaraan. So, tama yan, nagtanong ka bago mo gawin. So, magpondo ka parati, magprotection ka parati, kahit yung mga simpleng dasal lang pansimbahan tapos Saint Benedict Medal na protection, pwede na yon. Ang pang-apat na tanong ay mula kay Ronald Ramirez. Boss, tanong ko lang kung sakaling magpabaon ako ng diamante sa aking balat, ano ang bisa? Para saan? At ano ang kakayahan ng diamante? Yung tunay na diamante yung pinag-uusapan natin dito ha. Much better na doon kayo bumili sa mga pawn shop o jewelry store. Yung maliit na maliit lang. Pero hindi ko nire-recommend itong pagpapabaon sa katawan eh. Kasi ano namang silbi niyan. Much better na ikwintas mo na lang. Kasi yung diamante, protection yan. So, para yung kabal mo against black magic at mga bagat o mga ilusyon na panlilinlang ng kalaban. So, huwag kang basta-basta magpabaon sa kung sino-sinong mga healer-healer dyan. Ako, hindi naman tunay na diamante yan. Mga crystals lang yan na mumurahin. Yun yung ibabaon sa'yo. E di bumili ka na lang ng kristal, ikwintas mo, ilagay mo sa bulsa. Kaysa magpabaon ka, baka matetanos ka pa. So, kung gusto mo talaga magpabaon ng diamante, bumili ka nung mahal talaga, yung tunay. Yung tunay na diamante nasa mga 100,000, ganun, pataas. Yung mga mumurahin lang, sus, huwag kang maniwala dyan. Kristal lang yan. Yung iba nga, glass lang. So, mag-ingat ka. Advice ko na lang sa'yo, huwag ka na lang pabaon. Ikwintas mo na lang.
Ang panglimang tanong ay mula kay Diego TV. Pagpasensyahan nyo na mga migs, ha, maingay yung background ko. Good day sir, tanong ko lang po kung pwede bang usalin ang basag ng San Benito kahit hindi ka nakapagdebosyon. Ama namin, Aba Ginoong Maria at sumasampalataya at yung basag ni San Benito. Gagana kaya yon, sir? Lagi ako nakasubaybay sa iyo. Magaling kang magpaliwanag at totoo ang mga paliwanag mo. Pawang katotohanan talaga ang iyong patungkol sa mga nagtatanong tungkol sa mga medalyon at iba pa. So ito yung opinion ko dyan ha. Kung malakas talaga yung faith mo, yung paniniwala mo, maaaring mapagana mo if you surrender yourself to God, to Jesus Christ. Pero ito yung catch. Pag sinabing San Benito kasi, hinihingi natin yung intercession or yung tulong ni San Benito. Parang si San Benito yung abogado natin. Kasi minsan hindi tayo nakakapagdirekta kay God. It's because marami tayong mga nagawang lapses, mga kasalanan. So, kung tinatanong mo na mapapagana mo, 50-50 chances. Kung hindi ka ganun kahigpit yung paniniwala mo. Much better na magdebosyon ka. Kasi, ito yung isipin mo ha, parang kaibigan na nagchat-chat lang sa'yo kasi mangungutang. O di kaya ay mangungumusta lang sa'yo kasi may kailangan. Pero pag walang kailangan, huyo ka sa kanila. So parang ganun yung siste eh. So dapat meron kang sincerity. May sinseridad sa ginagamit mong medalyon. So magpatungkol ka. Kahit hindi araw-araw, pero at least magrespeto ka, pay respect for a simple prayer kahit isang beses sa isang linggo. So ipakita mo yung sincerity mo na may tiwala ka at kailangan mo ng tulong ng medalyon na yon anytime na kailangan mo. So ito yung advice ko, much better na magdebosyon ka. Hindi kailangan na 49 days o araw-araw. Kung masyado kang busy, so at least once a week, pay tribute. So pay respect. Ganun lang. Kasi hindi ka naman siguro manggagamot o hindi ka naman nakipagyera. So tama na yun. Pakita mo lang sa God, pakita mo kay God na may sincerity ka at i-prove mo sa soul ni San Benito na deserving ka para sa tulong nila.
So mga migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhaynasalitatv@gmail.com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita TV. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.